You are cited in contempt. Yan.
Yang, yang paglalagay ng no na yan, hindi ko po yan nilagay, Your Honor. Yan pong, wala po akong nilalagay na ganyan, Your Honor.
Sino naglagay? Sandali, sino naglagay niyan?
Ako po, pagka ganyan, yung mga entry po na ganyan, hindi ko po sinasagutan, Your Honor. Pero yung, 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 yung po, Your Honor, ano, Mister Chairman, ano, yan po, kabilang doon sa aking mga personal file.
Kahit, kahit N A, sandali.
Kaya nga po nung sinasabi ko nga po, nag-comply ako dahil hiningi po sa akin. Sa katunayan nga po, hiningan po nga ako ng kopya ng service record ng recruitment committee. At doon po, nakalatag po lahat ng, ng aking mga ayos sa serbisyo. Imposible po na papayag ang P D E A ng mga ganyang entry, hindi po yung ganon. Your Honor, ako po, dumaan ako sa recruitment process, mahigpit na recruitment process.
Ulit-ulit na yung dumaan ka sa recruitment process eh.
Yun po yung nangyari, Mister Chairman.
Ano, hindi, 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 tanong ko lang sa'yo. Ibig sabihin, hindi ikaw nag-check nitong no? Ha? Ibig sabihin, hindi ikaw nag-check nitong no na tinanong sa'yo, have you ever, have you ever been separated from...
Yes, Your Honor.
Hindi ikaw nag-check ng no?
Hindi po, Your Honor.
Eh, sinungaling talaga ito.
Hindi po, Your Honor. Kaya nga, Your Honor, Mister Chairman.
Mister Chair, sandali lang. Mister Chair, tinanong ko kanina kung pirma niya ito. And he already admitted na pirma niya ito. Tinanong ko rin kung handwriting na ito. First question, kanina tinanong, is this your handwriting? Sabi niya, hindi niya maalala. Nung present ko ulit yung kanyang, itong P D S sa kanya, pinag-aralan niya, inamin niya na handwriting na raw niya. Now, he is denying na hindi siya, hindi niya sinagot itong isang question. Eh, sino naglagay ng no? Multo?
Your Honor, ito, no, yan yung mga naiwan ko ron.
No, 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 no. Uh, did you, oh, P D E A.
P D E A, sila, sila may galing, sa kanila galing yan, Your Honor.
P D E A. P D E A. Sa inyo raw galing to, kayo raw nag-check nung, uh, nung uh, fill in the blanks nito.
Your Honor, I am not Jonathan Morales. We, P D E A is not Jonathan Morales.
Mister Pre- Mister Chair. Mister Chair, I move that uh, he be cited in contempt for, for continuously lying before this committee.
Yes, go ahead. There's a motion. There's a motion from Senator Jinggoy Estrada that uh, the resource person is uh, cited in contempt. Any objection? Hearing none, Mister Jonathan Morales is hereby cited in contempt before this committee.
Bring him down. Mister Chair, please instruct the Sergeant at Arms.
Sergeant at Arms, siguruhin nyo hindi magkasamang kwarto yan dalawa, ha? Hiwalay. Thank you, thank you. Hiwalay sila. I just want to be fair in this committee. I just want to be fair and to be transparent to everyone. That's all. I, I think I am remiss of my duties kung hayaan natin na isara lang ito na hindi mapakinggan si Kumar. Baka kasi very serious yung sinasabi nitong uh, former uh, uh, Napolcom uh, personnel na si Picoy, kahit na sinasabi niya na kathang isip lang yung uh, sinasabi na, well, I don't believe you, Mister Picoy. I don't believe you. In the first place, sinasabi mo na kathang isip mo yun. Pero paano ka, a- alam ko yung ginawa mo ngayong diskarte is afterthought na lang. Gusto mo lang magpapalusot.
Dahil sabi mo, last hearing, na gusto mo lang, diskarte mo lang yun para maimbitahan ka dito, para pakita ka ng mga ebidensya mo na yung dala-dala mong papel, para mapatawag ka lang, kaya mo ginawa yon. Eh, sinabi mo naman na hindi ka narinig, hindi mo alam na nandun si Morales nakikinig sa usapan ninyo. At hindi mo alam na mayroong video recording, may C C T V. How come na magdrama-drama ka doon kung uh, ganon? So I don't really believe you, Mister Santiago. Yeah, you answer.
Ah, sir, para sa akin po, sir, ah, opinion niyo po yun eh. Pero ang katotohanan po, nasabi ko na po.
Katotohanan mo? Is that your truth?
Yes, sir. Yes, sir.
Nalukuhin kami dito?
Hindi po kayo, sir, ang niloloko ko, sir.
Ha?
Sir, hindi ko po kayo niloloko, sir.
Meron ka pang uh, dala-dalang... Uh, you, you, we are inviting you here to shed light on the... Yun yung papel mo doon sa C C T V recording.
Yes, sir.
Kaya kita inimbitahan.
Yes, sir.
At hindi kita inimbitahan dito para kunin yung expert uh, opinion mo. May dadala ka pang papel nga tuturuan mo kami kung paano gumawa ng uh, ng uh, ng uh, operation to conduct report, yung pre-operational report. Sino ka para magturo sa amin dito? Hindi ka nga naging pulis, hindi ka nga naging uh, P D E A. Na Polcom uh, employee ka lang, na-dismiss ka pa. So paano ka? Paano ka mag uh, bigay ng expert opinion sa amin? Hindi ko, uh, we don't, this committee doesn't need your expert opinion here. This committee wants your answer as far as your participation in that very telling uh, video recording C C T V. It's, it's unfair for me kung uh, hindi ko pakinggan si Kumar dito sa open hearing. Tapos, kayo napakinggan ko dito. As your allegation na pwedeng patayin si Morales anytime, in any kind of method, in any manner, eh kung mangyari yan after the hearing, kasi you are claiming na talagang magaling ka, marami kang uh, kaso. May binanggit ako dalawang kaso mo. Ngayon, nagsabi ka pa, hindi lang yan, sir. Uh, mukhang uh, talagang uh, parang nakasandal ka sa pader kung magsalita ka.
S- Sir, kagaya, kagaya po ng kung kagaya po ng sinabi ko, sir, opinion niyo po yun, pero yung katotohanan po, sa akin po yun. Sinabi ko na po.
So, ibig mo sabihin, totoo talaga yon na, na nanloloko ka lang?
Kagaya po ng sinabi ko noong unang hearing, sir, niloloko ko po si Romy, hindi po kayo. Pero sila ang nagpasakay sa inyo, hindi po ako.
Ba, anong, anong reason mo? Bakit mo siya niloko?
Kagaya po nung sinabi ko nung unang hearing, sir, meron po sana akong gustong patunayan na dalawang bagay. Yan ang unang bagay na nakarating ako dito dahil sa kwento ko sa dalawa. Hindi po kasama kayo. Siya ang nagpasakay sa inyo, sir, hindi ako.
Ano nga rason? Bakit mo mangloko? Lokohin si itong uh, kausap mo?
Para mapatawag ka dito sa hearing.
Kagaya ng sinabi ko pa rin po noong unang hearing, sir, yun pa rin po. Doon ako nakatindig dahil yun po ang katotohanan.
Do you think, do you think mapapatawag ka dito kung wala yung uh, hindi pinakita ni Morales yung C C T V? At hindi mo alam na may C C T V recording yon. At hindi mo alam nandun si Morales nung nag-usap kayo.
Kagaya po, sir, ng sinabi ko, sir, iyan po ay lahat ay isang katang isip na para sa kanila lang. Pero ang nangyari, sila ang nagpasakay po sa inyo, hindi po ako. Sila lang po ang pinapasakay ko, sir.
Eh kaya nga, pinasakay mo siya kasi gusto mo ma-influence ako para maimbitahan ka. Kay gusto mo kunyari mag-present ng legal expertise mo sa paggawa ng preparation report kasi yun ang gusto mong ipakita. Di ba?
Hindi ko, hindi ko po akalain, sir, na, sir, sa totoo lang, sir, forgive me for saying this, hindi ko po akalain na papatulan niyo po yung pang, ano ko sa kanila, sir, eh. Sa akin lang po, para lang po talaga sa kanila yun.
Sinabi mo na nga eh, na iyon ang objective mo.
Yes, sir, pero hindi ko po alam, hindi ko, hindi ko po in-expect na papatulan yun para makarating ako rito.
Do you believe, naniwala ka ba? Naniniwala, ma- maniniwala yung tao sa'yo? Yung sa video na yon? Na, na, na mangloko ka lang?
Wala. Depende po, sir, yan sa taong nakikinig, sir. Ang akin po,
You are lying!
come again, sir?
You are lying!
Eh, si, opinion niyan, sir. Sa akin po naman, yung totoo lang. From, from sa unang uh, hearing hanggang dito.
I am, as chairman of this committee, I am going to cite you in contempt for lying. Any objection? Hearing none.
I'm ready for that, sir.
You are cited in contempt.